Aries, maging maingat ka sa pakikisamahan dahil madami na gusto ay masamantala ang iyong kabaitan, at pera at magastusan ng wala nang mababalik na pera sa iyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, ngayong araw ay laging mag-ingat ka sa mga tao na mahilig magpaganda at magpakyut, sila ay tukso ng gastos at suliranin pa sa hinaharap, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, huwag ka muna basta sumama ngayong araw sa mga kaibigan, nang makaiwas ka sa gastos at ikakahina ng kalusugan, at huwag ka basta aayon sa kanila kahit maganda ang sinasabi, ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, ang maging maunawain dapat muna ngayong araw dahil pag may nasabi kang kakaiba sa kausap, ay hihina ang aura ng iyong swerte at ikaw din ang malulungkot, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, dahil tukso sila ng mga gastos at tukso ng mga pagkakamali na pwedeng magawa ng hindi mo inaasahan, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, kung may dapat na gagawin ay huwag ipagpaliban, pag nagpataan ka ay pwedeng sa sayo ang panghihinayang, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, maging maunawain ka ngayong araw lalo na sa mga kapatid, para walang pumasok na bad energy sa iyong isipan at huwag aayon sa mga kaibigan mo kagad para makaiwas sa gastos, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, ngayong araw ay iwasan mo ang kausap na may kahambugan, sila ay tukso ng pag-aaway at bad energy sa iyo pag iyong mapakisamahan, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, maging mapagmasid ka lagi muna ngayong araw, para maiwasan mo ang tao na mapagsamantala sa pera, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, dapat ay maging wise na ugali at maging istriktong ugali na mahirap makausap para ang kalungkutan sa iyo ay hindi magagawang dadating, ang gabay signos ng kalikasan. Aquarius, sa kalusugan ay huwag kang masyadong magpupuyat, at umiwas ka sa alak at sa pagsasalita ng mabilis na desisyon sa kausap, ang gabay signos ng kalikasan.
Pisces, para sa kalusugan maging alerto ka sa mga maiinit na bagay ngayong araw, at huwag magbibigay ng pagtitiwala sa ibang kausap pagtungkol sa pera, nang hindi ka mawalan ng hindi mo inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan.